Ako ay lubos na nagagalak dahil isang pamilya nating hinarap at nalagpasan ang mga pagsubok at unos na lalong mas nagpatibay ng ating samahan. Pasko man o hindi, tunay na naipadama natin ang diwa ng pag-ibig at pagbibigayan sa isa't isa. Sa pagdiriwang ng Pasko ngayong taon, dalangin ko na ang bawat isa ay maging puno ng pasasalamat sa mga biyayang ating natatanggap, hindi lamang sa ating mga tahanan, ganun din sa ating buong lalawigan. Taos-pusong pasasalamat din sa ating mga kalalawigan na naging kabalikatan ng ating pamahalaan sa paghahatid ng serbisyong tunay at natural para sa lahat. Isang pamilya at isang probinsya nating ipagdiwang ang araw ng Pasko na may siksik, liglig at umaapaw na biyaya mula sa Poong Maykapal. We stand stronger together. We celebrate Christmas together. Bahagi po kayo ng aking panalangin para sa isang mapayapa at masaganang buhay. Muli, isang mapagpalang Pasko po sa ating lahat.
Ngayong Pasko magkakasama, isang pamilya, isang probinsya. Muling nadarama, pag-ibig at pagbibigay. Ikaw ang liwanag.